Paalala, ang kabanatang ito ay naglalaman ng mga patunay ng pananampalatayang Crusaders of the Divine Church of Christ sa katotohanan. Sa ating paglutas sa mga misteryo sa likod ng salaysay na ito, ihanda niyo ang inyong mga sarili. Buksan ang inyong isipan sa rasyonal na diskurso. Hayaan niyong ilakbay namin kayo sa mga hawak na patotoo. Ihanda ninyo ang inyong mga sarili dahil panahon na para mapakinggan at bigyang daan ang boses ng Krusado.
Maligayang kapistahan sa ating mga krusado. Ngayong araw, ating ipinagdiriwang ang kapistahan ng ating mga patron na sina San Pedro at San Pablo. Espesyal ang araw na ito sapagkat ito ang panahon kung kailan nating ginugunita at pinaparangalan ang dalawa sa tinatanging mga santo at alagad ng ating Panginoong Hesus. Samahan ninyo kami sa panibagong episode ng ating podcast upang kilalanin ang dalawa sa pangunahing alagad ng ating Panginoong Hesus. Ako po muli si Maribel Salapa, ang inyong kasama sa pagtuklas ng mga kaalaman, kaagapay sa paglalahad ng katotohanan. Ito ang CDCC Podcast, Timek ti Crusado. Makakasama po natin sa ating talakayan sa araw na ito ang Arsobispo ng Mindoro, Batangas Archdiocese. Siya ay 65 taong gulang at 37 taon nang naninilbihan bilang lingkod ng ating simbahan. Ang ating panauhin sa araw na ito ay si Monsignor Jaime Lorenzo. Magandang araw po sa inyo, Apo.
Magandang araw din naman na Madam Maribel at sa mga masugid nating mga tagapanood. Happy Fiesta sa ating lahat.
Upang lubos pa po naming makilala ang ating mga patron, maaari ninyo po ba kaming bigyan ng maikling pagpapakilala sa kanilang naging buhay ng ating mga patron na sina San Pedro at San Pablo?
Alam mo, Madam Maribel, isa sa mga unang tagapasunod Tagasunod ng Panginoon Hesus, si Simon o Pedro, na kilala rin bilang si Cephas sa salitang Aramaiko o Pedro sa Grego. Nang ibig sabihin ay bato. Mula sa Bethsaida, si Pedro ay nanirahan sa Capernaum, ang dalawang bayan na nasa baybayin ng dagat ng Galilea. Nakilala si Pedro ang Panginoong Hesus sa pamamagitan ng kanyang kapatid na si Andres, na naging tagasunod ng Panginoon Hesus matapos na mapakinggan ang pahayag ni Juan Bautista na si Jesus ang Kordero ng Diyos. Mula sa Juan, Kabanata 1, talata 29 at hanggang 36, hayagan siyang magsasalita at masigasig at siya sa pinakamalapit na mga kaibigan ni Panginoon Hesus, isang apostol at isang haligi ng iglesia. Mula sa libro ng Galacia, Kabanata 2, talata 9. Masigla, masugid, mapusok, at kung minsan magaspang ang ugali ni Pedro. Marami siyang kalakasan at mga kahinaan sa buhay. Gayunpaman, pinili siya ng Diyos at hinubog kung ano ang gusto niya para kay Pedro na buhay bilang isang alagad ni Panginoon Hesus. Si Pedro, dahil natural kay Pedro ang maging leader, siya ang naging tagapagsalita ng mga 12 alagad. Higit sa lahat, si Pedro ang unang nagpahayag na si Jesus ang anak ng Diyos na buhay. Isang katotohanan ang Diyos nagpahayag kay Pedro ayon kay Panginoon Hesus. Sa libro ng Mateo, Kabanata 16, talata 16 hanggang 17. Ginugol ni Pedro ang mga oras kasama ni Marcos. Sa librong Unong Pedro, Kabanata 5, talata 13, sa mga huling taon ng kanyang buhay, si Marcos ang nagsulat ng Ebanghelyo ni Marcos batay sa mga naalaala ni Pedro ng mga panahong pagkasama niya. Batay sa mga naalaala ni Pedro ng mga panahong kasama niya ang Panginoon Hesus, isinulat ni Pedro ang dalawang sulat, unang libro at pangalawang libro ni Pedro, sa kalagitnaan ng ika-60 AD at 68 AD.
Sinabi ng Panginoon Hesus kung paano mamamatay si Pedro. Makikita o mababasa sa Juan, Kabanata 21, talata 18 hanggang 19. Isang propesiya na marahil nagaganap sa panahon ng paghahari ni Nero. Sinabi ng tradisyon na ipinako na nakabaliktad si Pedro sa Roma, bagaman maaring totoo nga ito, wala pa ring nasusulat na nabanggit sa Biblia tungkol sa kamatayan ni Pedro. Yan ang naging buhay ni Apostol Pedro.
Tunay nga po pala, Apo, na hindi biro ang mga naging sakripisyo ni San Pedro. Ngayon po, Apo, paano naman po naging apostol si San Pablo?
Ayon sa Biblia, sa libro ng mga gawa ng mga apostol, ang Panginoon Hesus ay nasa kaharian na nakaupo sa luklukan ng tawagin si Pablo bilang kanyang apostol. Saulo ang unang pangalan ni Pablo. Ipinanganak siya sa Tarso, sa lalawigan ng Cilicia, sa isang probinsya sa dakong Timog Silangan na kasalukuyang Terso sa bansang Turkey. Ang buhay ni Pablo ay istorya ng pagtutubos at pagpatotoo na walang sinuman ang hindi maabot ng biyaya na pagliligtas ng Panginoon. Ang kabataan ni Pablo ay puno ng sigasig sa relihiyon, ng karahasan at ng mabagsik na pag-uusig sa sinaunang iglesia. Determinado si Pablo na lipulin ang mga Kristiyano. Malupit siya sa pagtupad ng hangaring ito dahil naniniwala siya na ginagawa niya ang ito para sa pangalan ng Diyos. Dahil dito, tinawag siyang relihiyosong terorista. Ngunit kapuna-puna naman ang malaking pagkakaiba ng mabuhay na siya para sa Panginoong Hesus at para sa kailalaganap ng kaharian ng Diyos. Nakilala ni Pablo ang Panginoon Hesus sa daan papunta sa Damasco. Habang pumunta si Pablo sa Damasco, biglang kumislap sa paligid niya ang isang nakakasilaw na liwanag mula sa langit at natumba siya sa lupa. Narinig niya ang isang tinig na nagsasabi, "Saulo, Saulo, bakit mo ako pinag-uusig?" "Sino kayo, Panginoon?"
Tanong niya. Ako si Jesus, ang inyong inuusig. Tugon ng tinig sa kanya. Mula sa Gawa, Kabanata 9, talata 1 hanggang 5. Mula ng mga sandaling iyon, lubos na nagbago ang buhay ni Saulo. Nabulag siya ng nakakasilaw na liwanag ng Panginoon. Nagpatuloy si Pablo papuntang Damasco para makipagkita sa isang lalaking si Ananias. Nag-alinlangan si Ananias noong una dahil kilala niya si Pablo at ang mga kasamaang ginawa nito. Ngunit sinabi ng Panginoon kay Ananias na pinili niya si Pablo upang ipakilala ang kanyang pangalan sa mga Hentil, sa mga hari, at sa mga anak ng Israel. Gawa, Kabanata 9, talata 15, sinunod ni Ananias ang utos ng Panginoon, ipinatong niya ang kanyang mga kamay kay Saulo at sinabi sa kanya, ang pinakita ni Jesus sa kanya sa pamamagitan ng panalangin, napuspos siya ng Espiritu Santo. Sa libro ng Gawa, Kabanata 9, talata 17, muling nakakita at binautismohan. Mula sa Gawa, Kabanata 9, talata 18. Isinulat ni Pablo ang maraming aklat sa Bagong Tipan. Ang ika-13 na sulat ito ang bumubuo sa mga akda ni Pablo at mga pangunahing pinagkukunan ng kanyang teolohiya. Ibinuhos ni Pablo ang kanyang buhay sa pangangaral na nabuhay na maguli si Panginoon Hesus sa buong Roma. Kadalasan kahit nalalagay siya sa panganib, mababasa sa pangalawang libro ng Korinto, Kabanata 11 talata 24 hanggang 27, ipinapalagay na pinatay si Pablo noong kalagitnang huling bahagi ng 60 AD.
Sadyang walang hangganan nga po, Apo, ang pagmamahal sa atin ng Panginoon, sapagkat kahit gaano man kalaki ang nagawa nating kasalanan, bukas ang kanyang mga kamay upang tayo'y kanyang patawarin at kupkupin sa kanyang piling kung tayo'y magsisisi.
Tama, madam.
At iyan din ang dahilan kung bakit bukod tangi sila sa lahat ng mga apostol ng ating Panginoon Hesus, kaya sila ang pinili na maging pangunahing patron ng ating pananampalataya ng ating dakilang Ama, Monsignor Dr. Rufino S. Magliba.
Ah, ganoon po pala yun, Apo. Iyon din po ba ang dahilan kung bakit sila ang nasa harap ng ating mga simbahan?
Yes, Madam Maribel, ang mga larawan ni Apostol Pedro at Apostol Pablo ang inilagay ng ating Ama, Monsignor Dr. Rufino S. Magliba, sa magkabilang gilid ng pintuan sa harapan ng ating mga simbahan bilang mga dakilang at banal na bantay sa templo ng Diyos Espiritu Santo. Mababasa sa libro ni Mateo Kabanata 16, talata 19. Ibibigay ko sa iyo ang mga susi ng kaharian ng langit, at anumang inyong talian sa lupa ay tatalian sa langit, at anumang iyong kakalagin sa lupa ay kakalagan sa langit. Mababasa sa Gawa, Kabanata 28, talata 19. Na ipinangangaral ang kaharian ng Diyos at itinuturo ang mga bagay na nauukol sa Panginoong Hesukristo ng buong katapangan, walang sino man nagbabawal sa Kanya. At gayon din sa magkabilang gilid ng banal na dambana ng bawat simbahan natin.
Ganoon po pala iyon, Apo. Bilang pangwakas, Apo, ano po ang mga aral sa buhay ni na Apostol San Pedro at Apostol Pablo na maaari nating maibahagi at magbigay inspirasyon sa ating mga manonood?
Gaya natin paulit-ulit na kinakailangan ni Pedro ng magpatuwid, ibinigay ito ng Panginoon ng may katiyagaan, may katatagan at may pag-ibig, ipaaalam sa inyo at ituturo sa inyo ang daan ng iyong lalakaran. Papayuhan kita ng aking mga mata na nakatitig sa iyo. Mababasa sa libro ng Awit, Kabanata 32, talata 8. Isa pa, isang ordinaryong mangingisda mula sa Galilea si Pedro. Ngunit tinawag siya ni Jesus na maging mangingisda ng tao. Ayan po ang mababasa sa libro ni Lucas, Kabanata 5, talata 10. Ginamit siya ng Diyos sa mga dakilang bagay dahil handa si Pedro na iwan ang lahat sa pagsunod kay Jesus.
Namangha ang mga tao sa katapangan ni Pedro sa pangangaral sapagkat isa lamang siyang ordinaryo at walang aral. Patunay na ang makasama ang Diyos sa ating paglalakbay sa buhay ang nagbibigay kaibahan sa lahat. Gayon din naman kay Apostol Pablo, matutunan natin ang kanyang iligtas ng Diyos ang sinuman. Tulad ng ating mabanggit na kanina, mamamangha tayo sa katotohanan, tinanggap ng Diyos sa langit ang isang relihiyosong terorista na pumatay na napakaraming inosenteng kababaihan at mga bata. Sa ating tingin, hindi siya karapat-dapat na bigyan ng pangalawang pagkakataon. Ngunit pinagkalooban siya ng Diyos ng bahag. Ito ang napakaliwanag na patunay na mahalaga sa bawat tao sa Panginoon, mula sa mabait at katamtaman hanggang sa pinakamasamang tao.
Totoo nga po at walang hanggan ang pag-ibig ng Diyos sa atin. Sa kabila ng ating mga suliranin at paminsan-minsang paglimot sa Kanya, walang patid ang paggabay at pagmamahal na ibinibigay niya sa atin. Salamat po, Apo, sa mga inspirasyon at aral na inyong ibinahagi sa amin sa araw na ito.
Maraming maraming salamat din, Madam Maribel, sa pagkakataong ito at sa ating mga manonood. Nawa po ang pagpapala ng ating Ama, Monsignor Dr. Rufino S. Magliba, at ang ating ina, Nuestra Señora Cecilia Belina Magliba, ang mamalagi sa atin. Maraming maraming salamat po.
Sa pagtatapos po ng ating talakayan ngayon, naway ito'y tumatak sa ating mga puso at maging inspirasyon sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Ang kwento ng dalawa sa pangunahing apostol ng ating Panginoong Hesus ang magpapatunay na walang itinatangi ang Diyos, sapagkat siya'y puspos ng pag-ibig. Gaya ng mababasa natin sa aklat ng unang bilang ng Juan, Kabanata 4, Talata 8, ang Diyos ay pag-ibig. Maraming salamat po sa pagsama sa amin sa talakayang ito. Abangan ang mga susunod pang talakayan na magpapatibay sa ating paniniwala at pagkakilala sa katotohanan at kapupulutan ng mga aral at inspirasyon. Muli, ako po si Maribel Salapa at ito ang cdccpi Timek ti Crusado.